Hello, what's up? Your best here. Masakit ba ang inyong likod? Hirap ka sa pag-ihi? Nananakit ang tuhod bunga ng rayuma? Mayroong UTI at marami pang iba. Dahil baka hindi mo pabatid na ang mga bahaging ito pala ng guyabano o ang mga nalalaglag na bahagi buhat sa bulaklak ng guyabano ay napakabisa at mapapakinabangan din pala. Mayroon ka rin bang mga sakit na nararamdaman kagaya ng ating mga nabanggit? At matapos mong ipakonsulta sa doktor, ay hindi pa rin naman humuhupa at nawawala ang sakit. Bakit hindi mo subukan ang puno ng guyabano na maging noon pa man ay napatunayan ng maraming nalulunasan at kondisyong naaagapan? Madalas nating naririnig na ang dahon ng guyabano ay epektibong herbal. Gawin din ang mga bunga nito na maliban sa masarap ay masustansya rin. Subalit narinig mo na rin ba na maging ang mga bulaklak ng puno ng guyabano ay may kagamitan din pala. Ito ay ang mga dilaw na hugis pusong bahagi ng bulaklak ng guyabano na nahuhulog sa lupa kapag ito ay bumubukad na. Ang mga bulaklak ring ito ng guyabano tulad ng dahon ay napakainam para sa mga nakararanas ng hirap sa pag-ihi, UTI at katulad pa nitong kondisyon. Nadulot ng mga harmful bakterya sa daluyan ng ating ihi. Ang vitamin C nitong taglay ay mahusay upang maiwasan ang ganitong mga klase ng karamdaman. Nakapagpapababa din ito ng cholesterol level na karaniwang problema ngayon at maaaring mapunta sa stroke kung hindi maagapan. Sa tulong ng niyasin nitong taglay ay maibuboost ang mga good cholesterol na mas kailangan ng ating katawan. Mainam din itong remedy sa mayroong anemia o madalas na pananakit ng ulo at sentido. Kung lagi naman kayong nakararanas ng leg cramps dahil sa palaging pagtayo Gayun din naman sa pananakit ng kasukasuan at tuhod, bunga ng rayuma, napakabisa rin ng guyabano flower para dito. Nakapagpapalakas din ito ng buto at nakapagpapaganda ng pang-araw-araw na mood. Napakabisa rin ang guyabano para sa mayroong mga cancer upang malabanan ito at upang maiwasan ang pagkabuo ng mga cancer cells sa ating katawan. Gayun din sa pananakit ng likod at isang ang immune system booster. Kaya naman maliban sa dahon nito, ang mga nauhulog na bahagi buhat sa bulaklak nito ay napakabisa rin pala. Ang mga pinaglagaan ng bulaklak nito ay maaari mong gawing tubig sa umaga, tanghali at gabi bago kumain hanggang sa tuluyan ngang mawala ang nararamdamang sakit. Subalit kung mayroon pa kayong ilang kondisyon sa kalusugang iniinda, mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor bago ito subukan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng bulaklak ng guyabano? Naka ka na ba ng prutas na guyabano? o tinatawag ring lang kaulandra? Isang popular na prutas lalo na nga sa mga tropikal na bansa, kagaya nga dito sa Pilipinas. Subalit hindi lamang alam ng karamihan na ito pala ay napakahusay at napakabisa. Mahusay sa mayroong cancer, sa may UTI, mga problema sa tiyan at marami pang iba. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay sa naman natin ang mga benepisyo sa ating katawan at sa ating kalusugan ng puno at prutas na guyabano. Ang sour soup o guyabano sa Tagalog ay tinatawag ring graviola at guanyabana. Ito ay isang prutas na mula sa puno ng ano na murikata isang evergreen na puno na mayroong medyo malalapad na mga dahon. Ang guyabano ay isang green o yellow green na prutas at kadalasang nagtataglay ng mga mumunting spike. Ang mapuputing laman nito ay may halimuyak namang kahawig ng pinya at lasa na nalalapit sa strawberry at apple at mayroong taglay na citrusy flavor. Ang creamy texture na manalaman nito ay para namang kagaya ng saging. Ngunit batid mo ba na ang prutas o puno ng guyabano ay nag-uumapaw pala sa mga gamit at health benefits? Kaya nga kadalasan ay makikita itong sangkap ng mga food supplements, vitamins, at mga juices. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga posible nitong pagkagamitan. Number 1 ang mga tao na dumaranas o nagdaraan sa chemotherapy ay marapat na kumain ng prutas na guyabano sapagkat ito ay makapagpapabilis ng pag-recover ng mga cells at ng immune system. Number 2 At kung kayo naman ay dumaranas ng pananakit ng tuhod o kasukasuan ng dahil sa rayuma at arthritis, mabisa rin ang prutas na ito. Number 3 sa tulong rin ng madalas mong pagkain ng prutas na guyabano ay magiging malinis at maayos ang daloy ng inyong pag-ihi at ang mga iniindang UTI. Number 4 Kung kayo naman ay mababa ang ayon sa katawan, makatutulong at makababalanse rin ang prutas na ito. Number 5 At dahil mahusay sa pandagdag ng lakas ang guyabano, ay nakababawas rin ito sa posibleng pagdanas mo ng mga pitig o muscle cramps. Number 6. Magaling din sa inuubo at mayroong asma ang pagkain ng putas na guyabano. Number 7. At panlaban din ito sa ilang mga problemang kaugnay ng sakit sa tiyan o mga stomach distress. At ang panghuli at ang pinakamahusay nitong gamit ay mabisa itong panlunas sa mayroong mga cancer. Bagaman walang matibay na tala na ito nga ay nakaalis ng mga cancer cells, ay patuloy pa rin itong naiugnay sa karamdamang ito. Hindi lamang ang pagkain ng prutas nito ang maaari ninyong gawin, kundi ang pagpapakulo ng 7 hanggang 10 dahon ng guyabano at inumin ito tatlong beses sa isang linggo sa loob ng isang araw. Hindi ba't napakaraming prutas o mga halaman sa paligid? Nalingid nga sa ating kaalaman ay siyang lunas pala sa ating karamdaman. Bagaman ang ilan sa mga ito ay hindi pa aprobado ng siyensya, ngunit maging noon pa man, maging ang ating mga ninuno, ito ay ginagamit na nila. Kaya naman isang paalala, naingatan ang ating kalusugan, sapagkat ito ay isang kayamanan sumangguni sa mga doktor kung kinakailangan. Ngunit ang pamumuhay pa rin ng malusog ang unang hakbang. Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Mayroon ba ng bulaklak na ito sa inyong hardin? Isang makulay na uri ng halaman, subalit hindi naman batid ng karamihan na ito pala ay maraming pwedeng pagkagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay ating isa-isahin ang mga pakinabang at gamit at maging binipisyo sa atin ng halamang ito. Ang halamang kilalangan natin bilang chichirika. Ito ang halamang Cataranthus roseus o mas kilala bilang bite eyes, graveyard plant, pink periwinkle, rose periwinkle, o chichirika dito sa atin. Madalas tumubo ang halamang ito kahit saan. At agad mo nga itong mapupuna o mapapansin sapagkat madalas itong mayroong mga bulaklak na kung minsan ay naglalaro sa mga kulay na puti, pink, pula o kaya naman ay lila. Kadalasan din itong ginagawang garden plant o ornamental na halaman sa harap ng bahay. Madaling patubuin ang halamang ito at madali rin alagaan. Subalit ilan pa lamang ang nakababatid na ang halamang ito pala ay maraming pakinabang. At maging noong unang panahon nga, mga 2600 BC, ito ay ginagamit na nilang medisina. Pinaniniwalaan man na ito ay nakalalason, subalit maging sa tradisyonal na medisina ng mga Chino at maging sa India ito ay ginagamit na nilang mahusay na panlunas maging noon pa. Batin mo ba na ang ibinabad sa tubig ng magdamag ng mga dahon ng chichirika ay mainam na lunas para sa mga kababaihang mayroong sobrang pagdurugo o menstruation. Ang katas naman ng dinikdik na dahon nito ay maaaring inumin at mahusay na lunas sa mayoma o sa pangpuksa ng mga cancer cells sa ating katawan kung marami namang bulate sa tiyan, mainam naman ang paglalaga ng mga ugat nito. Kung mayroon naman kayong diabetes, maaari karing maglaga ng pito hanggang labing limang piraso ng dahon nito at inumin tatlong beses sa isang linggo. At gayon din naman ay mahusay ito sa mayroong mga parating nananakit na mga sikmura. Para naman sa mayroong mga desmenorya at mayroong disenterya, magpakulo naman kayo ng tatlo hanggang limang piraso ng ugat nito sa tatlong basong tubig. Hayaan itong kumulo hanggang sa maging isang kalahating baso na lamang ang tubig nito. Hindi ba't kapaki-pakinabang pala ang simpleng bulaklak na ito? Halamang madalas na nga hindi pinapansin, ngunit tumutubo lamang kung saan-saan. Ikaw, mayroon ka ring bang tanim nito sa inyong bahay. Dito na sa best baby, tayo ay matuto, upang mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa best baby, tayo ay lumipad, dahil nang mundo ay ating matuklasan. Ito yan sa best baby. Ito yan sa best TV, Dito yan sa best TV. Sabay-sabay tayo na matuto Pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong Ating utak sa lina ng panibagong dunong Mga bagay na sa buhay ay makakatulong